Hello guys, galing ako sa Christmas party at nagpagupit ako ng line. Ayan oh. Ito yung natanggap ko na gift. Tapos, kumuha na rin ako ng ano, ng mga pagkain. Ito. Ito ipapakita ko sa inyo guys. Wait lang. Ito guys, oh. Ito ah, ito. Yan. Mga ano, yan. Yan oh. Yan yung natanggap ko na gift. Yan, yan lahat. Ito yung ma-gift ko. Tapos ito yung nakuha ko na ano, na pagkain. Ayan, madami yan. Ito, gusto niyo? Gusto niyo to? <laughs> Gusto niyo? Comment down below kung gusto niyo ito. Pero nandito ako sa Pilipinas. Wala ako sa Manila, wala ako sa Davao. Dito lang ako sa Pilipinas guys, sa Zamboanga City. Yan, face reveal. Kung gusto niyo ng ano guys, ng part two, yung ginawa ko na ano, nandito ako sa bahay ng tatay ko, ganon. Yung nisulat ko sa ano, yung ano ba yun? Basta. Kung gusto niyo ng part two, gagawin ko yon ngayon na. Imbis ngayon na, gawin kong tatlo. Part two, part three, part four, part five. Diba? Hindi, part four. O, gusto nyo? Comment down below lang. Kung gusto nyo din ng ano na to. Maararuan. Ito, gusto mo to. Ito. Ito, gusto mo to. Pero yung bala, dito lang sa... Ay, bibili sana ka, ako ng bala eh. Lalabas ako. Bibili ako ng bala. Chu, chu, chu. Ito yung face reveal ko guys. Tapos, kailan ko kaya ma-meet up yung mga friends ko? Mami-meet up ko din yan. Ano kami? SWAT. Ano kami? Ano? Red Gang. Oo, Red Gang. Lahat ng mga suot nila, pagpasok nila, hindi Red Gang yung suot nila sa avatar nila. Pero pagpasok nila sa Brookhaven, Red Gang lahat ng mga damit nila. Oh. Kaya kung gusto niyo mag-join lang sa akin. Gusto niyo? Ito ang pangalan. Poor versus Pro eight. Ganun lang. Ito ang pangalan. Gusto niyo ba makita? Iko-comment ko din yan. Lalagay ko. Ha? Sige. Paalam! Paalam guys. Magano din ako mag-upload din. Bye-bye!